Magandang umaga! Ito na naman tayo at marami tayong gagawin. So, tingnan nyo ako anong ginagawa ko. So, magpe-prepare po tayo ng breakfast for today. So, ang aking piniprepare po is loaf bread with butter. So, ayan. Dalawang piraso lang po yung kinakain ko sa umaga na loaf bread na may cheese na may butter. Pero minsan walang cheese butter or peanut butter. May pasayaw-sayaw pa ako. Kasi gusto ko sa umaga masigla ako. Gusto ko sa umaga happy ako. Gusto ko sa umaga yung parang sayaw na lang ng sayaw. Kasi kung sumasayaw ka ng sumasayaw, it makes you happy, diba? So, ayan. Yung buhok ko, nakakatuwa yung kulay. So, ayan, ihatid na natin sa kabilang mesa yung pine-prepare natin yung bread para po kay madam. So, ito naman. So, ihahatid natin yung kanyang itlog. Half-boiled egg ang tawag dun. Gusto ko sumayaw, kaya lang hindi ako marunong sumayaw. So, ayan. Ilalagay na natin sa refrigerator yung butter. So, ulit natin tsaka yung milk. Kasi hindi na natin gamitin. Tapos na tayo. Kayo guys, gusto niyo bang sumayaw? <laughs> So, ayan yung milk tea ng aking boss. Ayan, ko na. And then, ayan. So, ang ginagawa ko dyan is, ayan yung bread ko. Dalawa lang, tatlong piraso, pero dalawa lang piraso yung kinakain ko dyan. So, i-air fry natin siya guys, kasi masarap yung nilalagay sa air fry. Tapos, diba meron siyang cheese, meron din siyang butter. So, sumasarap po siya. So, lalagyan natin ng cheese yan guys. So, ayan. Sumasayaw na naman ako. Dancing is life. Ayan, gumising na ako. So, ayan mga kalangit, my life. Tumiyak ako.
So, ayan, i-air fry po natin siya, guys, para masarap. Masarap kasi yung bread na i-air fry mo, tapos lagyan mo siya ng butter. Mayroong cheese. Masarap po. Try nyo po. Masarap talaga. I-toasted nyo yung bread. Kasi hindi na po ako gumagawa ng French toast. Matagal na. Maybe this week, magluluto ako ng French toast. Masarap din po yun. Nakatikim na po ba kayo ng ganyan? Masarap talaga yung yummy, as in. So, ayan, sayaw na naman. Konting galaw, konting galaw, sasayaw na naman. So, ayan. Sana kayo ngayon. Ayusin na natin ating buhok. Yung kulay ng buhok ko, nagiging parang purple siya. Ewan, purple na parang maroon na red, na red purple ba ang tawag dyan? Gustong-gusto ko talaga sumayaw, kaya lang di naman pwede mag-music sa umaga. Kasi tulog pa yung iba. So, ayan guys, thank you for watching at kakain na tayo ng breakfast natin. So, thank you guys, thank you for watching. Thank you sa mga sumusuporta dito, mga ka-love of my life. Maraming maraming salamat sa inyo.